Thank you sa Lugaw ni Bossing.
So sana uh, suportahan niyo pa si Saksi, lalo na tulad ng mga program nila to, ng mga medical mission. So sana uh, mas marami pa kayo matulungan. And syempre, uh, si Lugaw ni Bossing din, uh, suportahan din natin yung Facebook page natin and website. So makikita niyo po dyan yung mga branches namin. And syempre, kung uh, gusto niyo rin uh, pumartner sa amin o mag-business, dahil si Lugaw ni Bossing, ma'am, is open for franchise.
Yes po, yung Hilot Biomechanics is a modern style of hilot.
Okay.
It's not traditional, hindi tayo gumagamit ng langis, more on hands lang po. Pag meron tayong langis, hindi natin siya halos mahawakan yung mga nerves. So, hindi natin masasalat masyado, dudulas lang, mag-slide. Ang hilot po kasi sa amin, si Hilot Biomechanics is directly troubleshooting kung ano yung problema. Mm-hmm. Ang common na inaayos namin is yung puro lower back pain and shoulder pain. Yan po ang common. Uh, yes, mga kasaksi, kung meron po tayong masakit sa katawan, masakit sa likod, masakit sa balakang, nandito po ang Biomechanics para kayo po ay tulungan. Yun po. Salamat.
Salamat, Citrus. Salamat sa palugaw ni Bossing. Salamat, Citrus, sa bigay ninyong citrus. Thank you, Daisy. Salamat po, Daisy.
Thank you, Kat Encarnacion.
Thank you, Kat Encarnacion. Salamat.
Salamat sa gupit. Thank you po.
Salamat sa libreng gupit, Kat Encarnacion.
Maraming salamat po sa Jenica Pharmacy, pati na rin po sa Sogo.
Salamat sa Sogo Care and Jenica Pharmacies.
Salamat sa Jenica Pharmacy tsaka Sogo Care.
Salamat, Hanisi.
Maraming salamat po, Mango Series. Thank you.
Maraming salamat po sa Mango Series.
Thank you, Nature Spring.
Thank you po sa AquaSweet. Thank you, Alibaba. Thank you po kay Alibaba. Salamat sa snack.
Salamat, Saksi Ngayon at Sogo Cares.